Magandang umaga po, mga kaibigan. Kanina po habang nagbabiyahe ako, meron pong isang amang pumara sa akin at nagmamakaawa na dalhin ko sa ospital ang kanyang anak. So, pinasakay ko po sila at pinaharurot ko ang sasakyan dahil na emergency po ang sitwasyon. Ngayon, tinanong ko ang ama kung ano nangyari sa kanyang anak. Sabi ng ama ay nakainom ng lacquer thinner ang bata na nakasilid sa bote ng mineral water. Kaya ito pong paalala ko sa inyo, huwag na huwag po kayong magsilid ng anumang nakakalasong kemikal sa bote ng mineral water. Pero kung hindi maiwasan, lagyan po ng label na iyon po ay hindi tubig kundi kung anumang kemikal ang inilagay ninyo. Lagyan po ng label. For example, lacquer thinner or malathion. Lagyan po ng label. At kung itatago po, ilagay po sa isang lugar na kung saan hindi po maaabot ng mga bata. Iyan po napakahalaga. Maraming salamat po.